Ay, hala. <laughs> Good morning, guys. Nandito sa may ref itong ating tripod. Ayan, guys. <laughs> Ang layo. Sinom ko lang yan. Magluluto ako, guys, ng ano, munggos. Good morning, good morning. Coconut oil ito, guys. Ayan. Konting-konting mantika lang. At igigisa ko lang yung bawang at sibuyas. Di na tayo nagkamatis at walang kamatis. Inubos ko kahapon sa inihaw na tulingan yung kamatis. Malambot na yung munggos ko, guys. Kaninang umaga ko pinalambot. Kaya madali lang itong maluto. At hindi ko nasasahugan itong munggos ko, guys, kasi mayroon namang inununan. Nandun yung inununan yun. Inununan na tulingan, guys. Oh, paksiw na tulingan. Hala, hindi kita. <laughs> Ay, intawon. Mag-vlog tayo na hindi kita. Yan. Kukuha muna ako ng mas malaking balde. Patungan ng, patungan ng tripod. Para makita nyo, guys. Ayan, ilalapit natin yung <clears throat> balde sa ano, ay balde. Ay, intawon, agaw buhay. Ayan. <laughs> Ay, tawon. Ayan, guys. Tingnan nyo ang patungan ko ng, patungan ko ng, ano, patungan ko ng, mm, patungan ko ng tripod. Ay, intawon. Hmm, ang bango na ng sibuyas, guys. Saka sa bawang. Mm. At ito na ang ating munggo. Ano na ito? Malambot na, guys. Kaya hindi na matagal itong pagluluto natin. Isasalin ko na lang diretso.
Ay. Dumikit pa sa sapin. Pwera para sa kain malunod. Ay. Mm. Malambot na yan guys. Antayin lang natin kumulo. Habang inaantay natin kumulo, lalagyan ko na ng asin at pamintang durog. Kita ba? <laughs> Grabe ha. Oh. Ayun yung inununan guys. Sana di matumba itong ating tripod. Baba natin. Ayan. Oh, okay. Lalagyan ko na ng asin. Pero tumba tripod ha. At itong nagbablog tayo guys. Kagaya ng pag babalot ko ng ano, ice candy, natumba ang tripod. Buti hindi inabot yung kawali. Ayan, may asin na guys. At taktakan na natin ng mantika. <laughs> Mantika, sorry. <laughs> Ano ba yan? Kamali na naman tayo. Ng paminta! Diyos ko Lord. Tulog pa yata ako ha. Ang sarap pa kasi matulog. Umulan din ngayon dito sa amin guys. Ay, kagabi pa umuulan. Naawa ako. Di ba't kahapon nagkakakanta ako guys? In-upload ko nga sa Reels guys yung pagkanta ko. <laughs> Buti itinago ni Daddy Meta. At nagpapaulan ako kahapon. Ayun, umulan kagabi. Ay, thank you Lord. Kasi araw-araw ako guys nagdidilig. Ay, hindi naman araw-araw. Basta sobrang init, nagdidilig ako sa kalsada. At maalikabok nga dyan sa harap guys. At wala nga ka. Hindi nga sementado ang ano dyan. Kalsada. Dagdagan ko pa ng isang tasang sabaw guys. Kasi matutuyo yan mamaya. Yan guys. Isang tasang malaki oh. Malaki itong tasa na ito. Dali lang ito maluto guys. Baka wala pang thirty minutes.
Ayun yung inununa namin guys na ano. Yung nandoon. Tulingan. Tulingan yan guys. Kasama nung sinugba kong tulingan kahapon. Di ko pa na-upload sa YouTube yung niluto kong tulingan guys. Nasa F B ko lang na-upload pa. Busy-busy din kasi ako dito guys sa bahay. Luto, nagtatahi. Alam nyo naman ang mga gawaing bahay guys. Tapos sasamahan pa ng kanta-kanta. Oh, parang singer ba? Exercise habang nagluluto. Ayan. Diba? Ganito ang buhay ko ngayon sa bahay. Ngayon lang ako naging ano, housewife guys. Uh, plain housewife ano. Nakakatulog ka kung gusto mong matulog. Thank you Lord. Titikman ko muna guys kung okay na ang lasa. Di naman kami nag-magic. Magpiprito sana ako ng isda guys eh. Para isasahog ko dyan. Ayaw naman ng ano, mister ko. Ay, matabang pa. Ay, lagyan ko ng sili. Siling haba guys. May siling haba kami. Ayan o, dinagdagan ko na asin guys. Hmm. Lalagyan ko ng sili at ng malunggay na. Ayan na guys, oh, siling haba. Tapos, ilalagay ko na itong malunggay. Hinaan na natin ang apoy. Ayaw ng mister ko ng maraming malunggay guys. Eh, ako naman magluluto. Sabi ko, eh, di na nga tayo nagbabitamins. Magtitipid ka pa sa malunggay. Eh, maraming vitamins ang malunggay. Di ba guys? Ito lang ang vitamins namin, malunggay. <coughs> Ay, nako Lord. Ay, yan na guys. Oh, luto na kaagad, di ba? Ilang minuto lang ba ito? Di ko na orasan pala.
Titikman ulit natin. Ay, dadagdagan kong paminta. Pamintang durog. May cayenne powder, guys. Ayaw ng mister ko ng cayenne eh. Pero nag sasawsawan siya ng may sili, guys. Ano ba yan? Maarte siya, guys, minsan. Ay, baka mapanood yung sinabi ko. <laughs> Nanonood ra ba gud na ng video ko. Hmm. Sorry, Loy. <laughs> Siya rin, guys, ang ano, nag, ano sa amin na ayaw niya ng Magic Sarap. Kaya yun, ay di na kami naglalagay ng magic. Dati nagbe-betchin din ako eh. Dati itinatago pa namin ng anak kong binata yung pag-magic. Paglalagay namin ng magic sa pagkain. Yung nalalaman niya, guys. <laughs> Kaya ayaw niya rin bumibili sa labas ng pagkain, guys, ng mga gulay-gulay. Kasi ma- mabetchin. <laughs> Ma-magic. Nasanay na kami walang Magic Sarap, guys. Ayan, nilaksan ko yung apoy, guys. Para madaling maluto. Hmm? Dekorasyon lang yung ano na yan. Sili. Pampabango lang yung sili, guys. Titikman ko ulit. Mm. Matabang-tabang. Matabang-tabang. Dagdagan ko ulit ng asin. Pero baka maalat na. Di na ako magdadagdag, guys. Ayan, dumating na akong bana. Number coding siya ngayon. Thank you for watching, guys. Ayan. Ayan, ilapit natin. Mm, ito na ang ating ginisang munggo. Tipid-tipid pag may time, guys. At mahal na araw na bukas. Thank you, Lord. O, ayan. Pakita ko rin yung inununan. Kuyawan man ta. Mm. Thank you ulit, guys. Salamat sa umabot dito. God bless sa ating lahat mga YouTubers, Karils.